Magandang araw. Narito ka na pala sa Maya Port. Maya Port ay isang mahalagang daungan sa Daanbantayan, Cebu na naglalakbay papuntang mga magagandang isla tulad ng Malapascua Island. Maya Port ay isang gateway para sa mga taong nais mag-explore ng mga magagandang tanawin at magsagawa ng mga water activities sa mga kalapit na isla. Maaari kang sumakay sa mga bangka mula sa Maya Port papuntang Malapascua Island. Ito ay isang sikat na destinasyon para sa mga taong nais mag-snorkeling, mag-diving, at mag-relax sa mga puting buhangin at malinaw na tubig ng dagat. Kung nais mo namang maglibot sa mga karatig lalawigan, maaari kang sumakay ng mga ferry o bangka mula sa Maya Port patungong iba pang mga destinasyon tulad ng Leyte. May mga tindahan at mga karinderya malapit sa Maya Port kung nais mong subukan ang mga lokal na kainan. Maaari kang maghanap ng mga pagkaing Cebuano tulad ng lechon, ngohiong, at iba pa. Nawa'y magkaroon ka ng isang kahanga-hangang karanasan sa Maya Port ng Daanbantayan, Cebu. Enjoy your stay at mag-enjoy sa iyong mga paglalakbay. Kung mayroon kang iba pang katanungan o kailangan ng tulong, huwag mag-atubiling magtanong.
Ano ko? Ako may mga truck lagi. Ano mga sakyanan na pangkarga? Okay raman ako. Tapi daghang na karga ni. Puno. Ba kami pag ako to pinabay gabi ba makabot dito gabi ba? Ah, pasero may daghang ano. Oh. Aw, sabot ko niya ni ito matnog. Dili diri yung muko. Muko rasan. Ah, wala na yung muko niya. Okay.
Hindi. Stop.